Uy, it's that you. Namiss mo ako?
Oo.
Yeah. Parang ma-high blood ako dito sa karap ko, guys, ah. Bakit ka napabalik sa live ko?
Namiss kita.
Antayin mo, malapit na.
<laughs>
Lolo. Naghahanap ka ba, Jen?
Oo.
Ano bang gusto mo sa isang lalaki?
Katulad mo.
Patay. Ano, guys? Pag kinagat ko to, wala na matitira dito.
<laughs> Pahingi, katulad mo.
<clears throat>
Pwede ba?
Lasing siguro to.
Hindi ah.
Ainom ka? Ay, hindi.
Nagba-blush lang ako. Nagba-blush.
Yung totoo, gusto mo ba ako?
Oo.
Bakit mo gusto si 2.0?
Ang lakas ng dating mo eh.
Talaga. Malalaman natin yan pag nandun na tayo sa sukdulan.
<laughs> Bigyan mo nga ako yung katulad mo.
Hanapan kita?
Ah, oo.
Ha? Sige. Nako.
Wala na, kinuha na ng langit. Grabe naman, hanapan mo ko. Sabi ko na katulad mo eh.
Ayaw mo sa kanya, ma'am? Hindi man ako nagpindot, moderator man.
Katulad mo nga eh. Nangaasar ka ba? <laughs>
<laughs> Hindi man ako nag-accept noon, moderator man. Moderator, yung gwapo daw, moderator. Grabe guys, oh. Malaki talaga. Sumisilip.
Ay, magandang gabi rin po.
Para, kapag nakasama mo to, parang kumain ka ng sagot gulaman nito.
<laughs> Wait lang ah, hindi kita maaninag, kuya. Kukunin ka na ba ng liwanag?
Hi, Blurred. Sorry, sorry.
<laughs>
Madilim lang talaga.
Yan, oh. Uy, may dating. Ilan taon ka na, sir?
34.
34. Si Ma'am Jen?
37.
Ay, okay pa yan, ma'am.
Okay pa yun, ma'am.
Ma'am, okay lang ba si ano, Mr. Dimple?
Wait lang. Malabo ata mata ko eh. Wait lang.
<laughs> Yun lang, malabo na pala.
Oh, malabo mata ko eh. So, Sure ka? Sure ka lang?
Si Dili.
May yung phone dyan, guys. Pupunta muna ako doon sa ilaw. Hindi ko maninag itong kausap ko eh.
Madilim lang.
Ayan, may ilaw na. Okay, go, go. Paano ka manligaw sa akin, kuya? Ligawan mo nga ako.
PM na lang kita, PM.
Oh, matindi.
Ayoko. Ngayon na.
Ayaw mo ng PM?
PM pa. Ang dami na nagsabi sa akin yan eh.
Ay. Iba ako sa kanila.
Ha? <laughs> Paano ka na iba?
Gusto mo-
Sabihin mo nga. Paano mo ako pabubukahin? Subukan mo nga.
What?
Hindi po tao na wala.
Yung bibig mo, tumahimik ka.
Palalayasin ko kayo pag di kayo tumahimik sa likod ko. Hindi. Sorry na po.
Yan. Pakita ka, sir, huwag ka mahiya.
Malapit na maubos yan ah.
40 na ako, sir.
<laughs> Malapit na ba? Sir, ilang taon ka na, sir?
40 na.
40. O, tanungin mo si ma'am kung okay lang ba siya na ikaw makakausap niya.
Pwede kung gusto niya.
Kausapin mo nga ni Punggol.
Ma'am, taga saan ka, ma'am?
Taga, ano po? Taga,
Hello po. Taga po. Taga? Taga sa?
Ayoko sa'yo, may filter ka eh.
Ah, walang filter. Wait lang. Yan, walang filter. May filter ka rin naman ah.
Sabi ko, wala akong filter.
Ganon mo.
Wala yung filter. Oh.
Ah, okay. Taga saan ka nga?
Mm.
40.
Ganyanin mo ngayon.
Ayan, walang filter.
Success?
Wala kang signal, Jen.
Parang tutok ka naman sa ilaw, pero okay lang. Wala kang signal, ma'am.